This bebe is so cute.
A special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Sean da Paul, and Marie thing.
Po kayo makainan doon, kaya nandito po kami. Yan o, kami lang nandito. Tapos andun sila. Like right over there.
Bundok.
Basta doon, doon. Basta doon. <laughs> Ayan. Ayun sila. Hindi yung babae. Yun, doon.
So guys, hindi kami invited.
So there. So di kami invited daw. Ayun kami, ayun sila.
Char lang.
Hey, yo, what's up? So I'm done eating. She's now eating. And she just got here. And then, oh my gosh, I'm excuse me.
Hi.
So, ngayon na lang po ulit ako nag-vlog kasi go to the playground. You see that? That's the playground. That's the playground. I think they're playing something. And I want to... Oh, <laughs> Angela's right there. Angela's right there. Ooh. Heya!
Oh my gosh, akala ko. Uy, tara po mag-swing.
Tingnan niyo po, batang yagit. <laughs> Casey! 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 <laughs> Ayaw niya talaga sa akin. <laughs> Casey! Casey! Ala!
Halika anak, palit tayo ng leggings.
<laughs> Casey!
Mahulog ka.
Casey!
Ayan.
Ay, hindi pala nagre-record.
Wow ah!
<laughs> Nagre-record lang ngayon. Sorry na. So, let's go in here.
Aray ka, init!
<laughs>
Okay. Ala siya. Uy, ang dumi dyan!
Ah, ang sakit! Ouch! <laughs> Ang sakit.
Pinanganak.
Ang sakit. You're my mother.
You You're my mother.
<laughs>
Sa bunganga pinanganak.
Okay, so that's my mudra bells. <laughs>
Your mudra bells.
Yeah, go in there.
Ba't sana?
<laughs> Ayun na siya, guys. Casey! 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 <laughs> Casey! <laughs> Ala!
Are you okay?
Are you okay, bebe? Oh, <laughs> ano?
Yeah. Oh, bilis ah.
<laughs> Ano? So, ayaw niyo po talaga sa akin. Oh, ha. It's nice. It's nice. See that?
She's gonna swing me. Okay, be careful. Baka mahulog ako.
Wow ah.
<laughs>
Hold on.
What, Luisa? Ouch! Paa ko! Ang sakit. Oh my God. Sakit. Ano siya? Shame on you. Just kidding. <laughs> Okay, do it again now. What? <laughs> Ano pa yung pinaka-baby?
Pinaka-cute na baby sa buong mundo.
Ako, tita. <laughs>
Ay, Savannah! Ara?
Summer! Ano ba meron? Videohan ko!
Wait lang kasi nagsisi... Bakit?
Ang layo.
<laughs>
<laughs> Look at his face, like triggered.
Huy! Are you okay?
I don't wanna be a bakla. Go away. <laughs> He's so cute. He's triggered. Bebe!
Huy! Bigay mo siya kay Kylie.
Hug ate. Hey! Why are you kicking me? Ouch! Ouch! Bebe!
Let's go!
Look what you did!
Slide mo na lang siya, pero mainit kasi.
Dito, oh, dyan, oh. Slide mo siya dyan.
Ay! Shh! Is it hot? Try ko lang, ha?
Ay!
Ay! Natapos akin yung slide.
You have to hold him down. No, you don't.
Wait lang.
Ako na lang, i-video mo ha. Dito, dito. Let's go down.
Stay up there.
Ah!
Ang init sa puwit.
I'll go with you.
Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby,
Oh, it's hot.
I'm gonna rock you, baby, don't you cry.
What's that? Come here. Look at my videoer. That is my videoer. Videoer? <laughs>
Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Single mama, you're doing out there, facing the hard life without no fear.
Ayun o. Come.
Just see and know that you really care, 'cause any obstacle come, you well prepare.
Ah, cute. Come, bebe.
And no, mama, you never shed
Let's go.
<laughs> Saya niya eh.
tear, 'cause you have to set things year after year, and you give the youth love beyond compare.
Do you wanna slide there? There, there, there.
You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, heavily you know, so you're not stop, no time, no time for your dear.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, Love, I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
With a bang, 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 alright then. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Stay up there,
She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
You rock-a-bye, baby, don't you cry.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
Got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
You rock-a-bye, baby, don't you cry.
With a bang, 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 alright then. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye, car.
Shut up.
Should video this.
I did.
I tried to make
Say hi.
That's not a picture.
Ouch! <laughs> Oh, Isabel's.
Hi! Ay, makikita yung legs.
Kylie! <laughs> Arte.
Kylie.
Ganun, ganun. Sino halika dito? Ah.
Hi!
Ew.
Eh, ang cute niya, oh.
Say no! Ew!
May sakit si JD eh.
I give Ate Leo was using it.
Yung, wala yung fidget mo dito.
She just wants a life for a baby.
Ito na nga, idudugtong ko. Hello! So we're going to... Saan ba tayo punta? Punta po ang McDonald's. Wait lang. <laughs> <laughs> So, nag-unahan pa po sila dyan. So, ako po nauna dito. <laughs> Ako na eh.
Ako na nga eh, actually.
<laughs> Andito na eh. So, ang tagal-tagal po nila mag-order. Aray ko. Tagal-tagal po nila mag-order. Ano, Besh? Tapos ka na, Besh?
Mainit ka nga dyan.
Besh. Tapos na kaming dalawa. Siya na lang. Hello, ang cute. 593 daw, gago. Ang cute na no. Gusto ko. So, pumunta lang po kayo dito para kumain ng fries. <laughs> So, ang RK-RK niya po. Yung drinks lang po namin, $1. Ano po yan? Tapos yung po sa kanya, kano ba yan, Besh?
4.
Ay, $4.
Ay!
Kami $1. Ano yan?
Bubbles!
Ay, tara, $1 lang! Tara, bumili!
Saya nyo ah.
Eh, $1 lang po.
Bubbles!
<laughs> Tapos mang-inggit tayo sa mga bata mamaya. <laughs> Ay, <laughs> meron kaming ganito.
Beke na
$1 lang. <laughs>
Kayo, wala. Kasi hindi
Ano, gusto ko bumili ng Wobble Bubble. Magkano?
$1 lang to, Beth.
What the heck? Look at that. It's $29.
Hindi, actually, plus tax pa to. 125 na.
<laughs> 120 pala.
Sinali yung tax. Ala.
Nakakabigat rin pala ang ano. Tingnan, it's $1 lang. Tara pa bumili.
Sabi nila,
Gusto ko purple. Ay, hindi. May ganito ako sa bahay.
parang pinera. Sabi ni mama, ano kung ano-ano binibili mo kung bata ka?
<laughs> Guys, tingnan nyo to.
Ay. Yan ang gusto mo bilhin.
I-video nyo ko, i-video nyo ko.
Yan yung gusto mo bilhin.
Guys, may share ako sa inyo. Umutot po ako.
Fantastic Beast and Where to... Ay, laga.
<laughs> Nice. Look at this.
Uy!
Ay, wow.
Ba.
Kung ganito pong book yung gusto ko, ganito pong book gusto niya.
Ito na lang mas maganda.
<laughs> Potterhead.
Potterhead ata to, Deg.
Eh, di ikaw.
Pinipilit ko pa si ate, bilan mo ko. Sabi ko.
O, tapos, ang sabi?
Sabi niya, wala akong pera, gumanon siya.
<laughs> Tapos,
Tapos yun pala yung binili mo eh. Kinabukasan putol na.
<laughs> gagi, oo.
Kaya nga. Matibay pa yung mura.
So, naglalakad po kami.
Hindi, tumatakbo tayo actually.
Tumatakbo kami actually, so yeah. O, gagapang daw po siya. <laughs> Okay, kayong dalawa. So, nagde-date po, <laughs> joke.
La!
Angela!
Diyan na! <laughs> Ang ingay ko po. Nahuli po kami kasi po nag-ano kami, pictorial. Hey! Liko na dyan, tanga! <laughs> Ano tanga pa?
Liko! Liko na kayo! Ay.
<laughs> Kailangan, liko! <laughs> Ingay. Mga bes, eto, ganito ang trick para hindi ano, para hindi ka mainitan.
Dak. Ay, nung pa. Sadako. Sadako, sadako.
<laughs> Sada ko ba? Gayahin mo ako para hindi maitim yung ating muka.
Ayoko nga, ayoko nga, ayoko nga.
Mismo ah. <laughs> So, she's bullying me.
I am.
Oh!
<laughs> Proud pa.
<laughs> Okay guys, sumbong niyo na po siya sa police.
Sige, sige.
Mukha akong emo dito. <laughs>
Gumanon siya kanina, oh.
Yung I survive. <laughs>
Ano ba? Taong kuweba.
O yung I survive. <laughs> Takte.
Ganun.
Kinakagat ako ng lamok. So, nasa Korea po kami. So, smoke weed every day. Charot.
Wag!
<laughs>
Nakakatanggal ba to ng ano? Ay, hindi naman.
Nang?
Ng kamay. <laughs> Kala ko metal. It's like metal.
Chicken! Sama na sila ulit.
Hi kayo.
Hi! Who's that?
Ha?
Who's that? I have one too.
It's a vlog.
Hi!
<laughs>
Hi! Can I come in? Hey, YouTube?
Ang so cute nila. Mm-hmm.
Oh!
<laughs> Ang saya-saya po ng mga bata. Sana ganun rin tayo, no? Tara, let's have fun! Charot. Uy, tara! Sumama tayo sa kanila!
Go,
Bye! Gotta have fun. Okay, good job.
Good job.
Yoto, yoto, yoto. Yeah, ba, hindi kailangan mo kayo sa doon sa loob. Sa loob. Ah!
Ay, ito yung mata ko.
Yan! May spray na yan. Hindi na kayo lalamukin, okay?
Okay.
You're all good now.
Yes, Mom! Thank you, She's your mom.
Yes, don't call me that!
She's your mom.
I'm your grandma!
No, she's... <laughs> Thank you, Grandma!
Ala! Grandma mo dyan!
Ay, si Stephen!
Why is it so hot?
Stephen, ikaw rin, Stephen.
Stephen!
Stephen!
Nanay na po siya. Nanay na siya. Nanay na siya.
Stephen daw, Stephen!
Ang init, be!
Ay! <laughs> Hello! Hello!
Live?
<laughs>
Hi!
So, it, ay, wow. May ano pa ako dito.
Ala, ano yan? Pareho kayo ng ate ko.
You know this? I kamot it and it became like this. Yeah.
Yung kay ate yung nagparang yung ganyan.
Hi, guys!
Ay, did you guys miss me? Joke. So, ayun. <coughs> Hindi yan. Okay, mag-vlog po ako ngayon kasi may pupuntahan po kami. Hindi pa po tapos yung finals pero nag-vlog ako ngayon kasi fun yung pupuntahan namin. It's a carnival ngayon dito sa White Court. Ayun. Ayun guys. Pupunta po ako ngayon. Tagal po ni Luis. Kaya maghihintay na po kami dito sa labas. Well, sa may labas po. Medyo labas na yun. Okay. Kaya huwag kayong ano. Kaya tayo kasi maganda ang lighting dito sa labas. Ayan, sinaraduhan na po ako ni Luisa ng door. Not sarado, but that was, is that you? So, guys!
Today ang
Ayun na po, nakasakay na po kami ng, nakababa na po kami ng bus!
Hi!
nag-vlog na po ulit siya.
Ay, <laughs> oh, yes!
<laughs>
Kidding. Ay, na-miss din ako, di ba? Ay.
Di po.
Na po, nag-change outfit ako, nag-change ng short.
Oh yeah.
<laughs> Tapos, ayun, andun na po yung carnival.
Pakita mo shirt mo. <laughs> Pakita.
Ganda!
<laughs> Paano gumanon? Ayun, andun na yung carnival.
So yun po, yung carnival po. Oh my God.
Videoan mo,
Oh my God!
Ayun na po. Oh. <laughs>
Kinakabahan na po kami sa tower.
Uy, huwag ka nga. Uy, videohan mo na kami. Huwag ka na lang sumakay.
I-try na naman.
So, guys, pupunta na po kami sa haunted house.
<laughs> Tignan mo nga kung abot mo din.
Ay, abot naman kahit pa paano.
Abot na.
Paano, dali. <laughs> Ayun, punta po kami sa haunted house. Asa hindi makita?
Ay, nakakatakot na siya. Oh my
Pasok po kami.
No! Guys!
Oh.
Kaming tatlo, silang dalawa.
Ang OA po ng mga tao sa loob.
Ako ay po nila, hindi na nakakatakot.
Ang ganda ko sa camera. Tara, hanap.
Video pa ako all the way in. <laughs>
Maepal po siya. Gusto niya daw po mag-isa. Sanay na daw po.
Sanay na daw po siya mag-isa. <laughs> Ulo! Si Hana. Video tayo all the way in.
Gago, bawal ata.
Pwede. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
So, first ride.
First ride po namin. Ala kaya! Tawagan niya ako! Tawagan niya!
Tangina, Alina, kakaya. <laughs>
Ay, ganon.
Uy! Kami na! Kami na! Kami na po.
Ano ba? Sigaw is real, mga bes!
Eh, napapasok na kami.
Tangina nyo! Tangin parang bobo. <laughs> Gan.
Daniel,
Ay, gano'n.
Daniel, Daniel, una.
<laughs> Tangina! Para naman.
Ayan o. Ano, please. So, yeah. And then,
Ikaw nga mag-video. Hindi kayo magre-ride.
Hindi.
Go around. You gotta go wait in line.
<clears throat> So sila Aliyah po sasakay dyan. <clears throat> Sasakay po dyan sila Aliyah. Bye-bye po. Pag nakasakay na po sila, mag-video po ulit ako. Bye-bye. Ito na po sila mga bes. Bes, tingnan nyo, titili po si Aliyah dyan. Andun po sila.
Guys, let's do it again.
<clears throat>
We're gonna go eat.
Ay, ayan po, oh, sumasayaw pa po si Aliyah. <clears throat> Ang tagal po mag-start, pabalik po ulit ako. Pag nag-start sila, mag-i-start na po. Ayan po siya.
They're on this one, yeah. I think this is about the fourth or fifth time in a row.
Yeah, I am. Yeah, I'm starving.
Yeah.
Bye-bye. Ayan.
Okay.
Ayan na po, be. <laughs> Tingnan niyo po yung itsura ni Aliyah.
It's right here then.
<laughs> Ayan na po.
Stand in the shade.
<clears throat> Ayan na. <laughs> Ayan na po sila sa taas. Ala si Aliyah! <laughs> Sumisigaw po si Aliyah. Si Aliyah po yung pinakamalakas sa bunganga.
Joke lang po. Wala, Diyos ko. Si LM na sumisigaw na. Ala, Diyos ko. <clears throat> Nakakangawit na po, alam niyo yun?
Parang ano naman, di naman nakakatakot.
Ha?
Parang di naman nakakaano.
Ayan na yon?
Oo.
Saglit lang?
Oo. <laughs>
<laughs> Dapat pala sumakay na tayo. So, yun po. Pababa na po sila. Bye-bye. Ala, sa tower na tayo.
Ando na po sila. Ha?
Sa tower na. Mas mataas ba talaga sa EK ba? Mas mataas ba sa EK?
Ha?
Wala ulo ko. Ano, are you okay?
May quiz pala
Ay, paano alam niyo
Are you
kami.
paano hindi kayo magbayad?
okay? Ano?
Hindi na kayo maligo na suot-suot niyo pa rin.
Hindi kasi, ay ibahin nila yung color bukas eh. Sakit ng ulo ko, guys.
Hindi rin.
Napupunta naman sila.
Hindi rin.
Punta naman kami dito. Sa Octopus. Ah! <laughs> Tapos si LM. Ah, po kami nakaupo. <laughs> Excited. Umiikot na po kami. Oh my God. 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 <laughs> No!
<laughs>
Natalie! Ay, di sila tumitingin. Ayun, nasa taas na.
Namamawas na po kamay ko, tang-init.
Ako rin eh. Ah!
Ang init naman dito.
Ang init po dito. So, sa ano po talaga kami tinapat? Sa may arawan. Ayun sila. Asan ba sila?
Tali!
Ayun, ayun. Umiiyak po si Natalie.
I'm sleepy.
Ayan, ayan. <laughs> Umiyak daw siya, bes.
Bes, umiyak ako tatlong tulo.
<laughs> Bilang na po, bilang.
Paos na ako.
<clears throat>
Nakikita niyo ba? Tapos sabi ko doon sa taas, I'm so pretty.
Guys, Kami dito. Ay, where are you guys going?
My sister.
<laughs> You can go. You guys are so cute.
Kailangan mag-straight tayo pababa.
Uh-uh. Oh my God, oh my God. Saan na tayo? I joke. Uy, dito! I joke.
Uy!
Tanga dito.
Hindi dito, Bes! I joke.
Ay, bes!
Saan?
Dito, Bes! <laughs> Dito! Dito!
Ah, ano ba?
Hindi dito, tama.
Masakit ka eh! Alam mo na.
Ayun. Ano? Asan? Okay na to?
It's so fun!
Okay na?
It's so fun in the Philippines.
Ala!
What the heck? Bro!
Try nyo to! Try nyo to! Try nyo to!
Saan?
Pero naging up ano? I'm moving! Oh, I'm so short. Oh, I got fat. What is this? Oh my God! <laughs> Decided to vlog kasi ako lang mag-isa uuwi and I think it's, ano oras ba? It's 10:08. Hello guys! Next day na po ngayon and 1:05 a.m. na po. Hindi ko po natapos yung sinasabi ko kahapon habang naglalakad ako kasi namatay na po yung phone ko. And yeah, 10 o'clock AM na po. 10 o'clock AM? 10 PM na po kami nakauwi. And sinakyan ko po lahat ng rides na extreme. Pero si Natalie tsaka si Taniel po hindi. Ayun lang. Bye-bye! Thank you guys for watching. I love you guys. And guys,